What's up guys, Elmer Pals, BuhaySwitzerland. For today's vlog ay nasa trabahoan po tayo. Same as usual, pagdating ko dito, arangkada na agad. Kasi pag Biyernes talaga ng gabi, daming customer. Alam nyo na, kahit busy tayo, makuha pa rin nating sumayaw. Palabiro at may kisama kasi ang kasamahan ko. Kaya kahit mapagod ako sa trabaho, makuha ko pa rin ngumiti. O di ba? Yun ang technique dyan. At nang dahil din sa akin, kasi isa din akong palangiti sa trabaho ko. At nagiging nasisiyahan din po sila. Ako na ang kasama doon sa kusina. Alam niyo po, ang trabaho, lalo't na't araw-araw ginagawa, aabot talaga sa panahon na nakakasawa at mapagod. Pero iba ako, diskartehan natin para mabawas-bawasan man lang ang ating pagod. Bigyan ko po kayo ng tips. Una, makisama tayo sa kasamahan. Pangalawa, i-enjoy nyo ang trabaho nyo. Parang nilalaro mo lang, tulad sa akin kung tingnan nyo po. Pangatlo, pa-music kayo, sayaw kayo sa mga kasamahan mo. Kasi imposible kung may mga kasamahan ka na lagi na lang seryoso. Meron talagang kasamahan ka na isa ding pakloy ba. At sa ating mga kababayan, minsan hindi talaga maiwasan, nagtatrabaho sa bahay, ay diskartehan nyo na. As long as maaliw kayo habang kayo ay nagtatrabaho po. Ganun lang. At lumapit ang ating boss at sabi ko, i-flex mo na yung muscle mo dyan, boss. O diba? Pati ang boss ko sabay din. At itong ginawa natin ay quesadilla. Mabenta ito. Masarap kasi, mabango. Ang sunod na gagawin natin ay Crispy Queen na kung tawagin sa amin. Habang minimelt ko yung cheese, request na naman aking kasamahan. Nasasayaw daw siya. Sabi ko pa naman, burak! At hindi rin nagpatalo sa kabila. O di ba? Sa dami ng kasamahan mo, meron talagang pakloy at pakloy talaga. Nagpapasalamat din ako sa mga kasamahan ko, mga mababait at makisama din sa akin. Yun ang nakalamang pag ang katrabaho mo, magkaintindihan kayo. Mga single pa yon. Baka may kursonada. Ano pang inaantay? Arangkada na din kayo. Pwede niyan. Basta single din kayo ha. Kasi ako ang mapapahamak dyan. Alam niyo naman ang inyong amigo na dinumero to. As you can see, itong mga ginagawa nating mga burgers, lahat po ito ay vegan. Hindi po ito made in karne na tunay. Tama ba yun? Made in karne? Ah, pasensyahan nyo na ang aking Tagalog. Kasi Bisaya lang talaga ang fluent ko. Isang kutsara lang din ang aking English. Kaya kayo nang bahalang umintindi. Minsan nga, habang mag-usap kami ni Commander Alitaptap, koreksyonan pa ako sa Tagalog ko. Kung sabi ko, basta maintindihan mo lang, ayos na yon. Hindi na yon importante. Ang importante na magkaintindihan tayo. Tingnan niyo ang isang kasamahan ko, hindi pa nahusto sa sayaw.
Adjust mo.
At yun na nga, nakalabas na tayo. Time check, alas 11 na po talaga ng gabi. Siyempre, nag-travel ako galing sa trabaho ko, mga 15 to 20 minutes. Baba po natin, lalakarin din ng 5 minutes papunta sa bahay. Kung makikita nyo, wala na talagang taong naglalakad. Bihira lang ang mga sasakyan na dadaan nang dahil gabi na. Ang Swiss kasi, kahit magabihan ka, walang problema. At isa itong pinaka-peaceful na lugar. Siya na nga pala, malapit na po ito sa bahay. At maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa akin at pagsuporta kay Elmer Pals, BuhaySwitzerland. Hanggat sa muli!